Hello mga ka-super, kasari, ka-super M M. Good evening, magandang gabi, maupay na gabi. For today's video, share ko lang to, on the spot ito, no? Kasi habang nakaupo ako dito, habang tinitigan ko yung aking tindahan, tapos may mga nakita ko itong mga bagay-bagay, sabi ko, <laughs> ay, naiyak ako. Sabi ko, parang yung tindahan ko, kino-compare ko siya sa calculator. <laughs> Hashtag calculator tayo dito. So, pag ito yung nag-umpisa tayo baga, no? Yung parang maliit lang yung ating tindahan, ganon. So, ngayon nga nakikita ko na siya, <laughs> lumalaki na yung tindahan. Tapos, lumalaki na rin yung calculator. <laughs> Di ba yung calculator ko, kasi, yung calculator, hindi ko alam kung makaka-relate kayo sa akin. So, nag-uumpisa lang din tayo sa maliit. Tama? No, kasi, nagbasa kasi ako ng comment, no? About dito sa aking super calculator, na sabi ko, step by step. Una, mag-umpisa ka talaga sa cell, cellphone lang na calculator dito sa ating cellphone, di ba? As in, dito talaga, dito ako nag-umpisa nung load pa lang, tapos yung mga kwenta-kwenta lang, pupunta pa tayo dito sa calculator, di ba? Tapos, at, at saka noon, maliliit talaga, hindi naman tayo dun sa, ano, agad malaki, as in dito talaga, di ba? Mga ganon. Tapos, syempre, parang lumalaki na, nadadagdagan na yung paninda mo, parang kailangan mo na bumili ng calculator. Pero, ang bibilhin mo, hindi pa ganun kalaking-laki. Ito muna. <laughs> Ah, di ba? Nakatabi. Marami na ako natapon na calculator, pero ito yung mga naiiwan na gumagana pa. So, ito yung sunod kong binili. Yan. <laughs> Di ba? From this to this. Di ba? <laughs> Parang lumalaki na siya. Tapos, ang sunod, meron pa akong sunod din na calculator na kasing laki ng ganito. O, sa sira na yun. Casio din yun. Parang nabagsak-bagsak. So, tingnan nyo. O, di ba? Nagle-level up yung tindahan natin. Nagle-level up din yung calculator natin. <laughs> Di ba? Parang sounds weird, pero real talk to. Di ba makatotohanan na sino ba naman nag-umpisa ng malaking calculator na maliit lang ang tindahan mo, di ba? <laughs> Parang napaka-ironic naman nun, di ba? Mag-umpisa ka lang talaga pag maliit ang tindahan mo, maliit lang yung mga kagamitan mo, maliit lang yung calculator mo. Habang lumalaki yung tindahan mo, dumadami yung paninda mo, so kailangan mo na mag-produce ng mas malaking calculator. Tapos parang nadagdagan ulit ng tindahan mo, medyo lumaki na yung tindahan mo, marami ka nang kinikwenta-kwenta. So med-, kailangan mo ng mas malaking calculator. Tapos ito nga, yung dual pa, yung nakikita dito, at saka dito, mga ganyan, no? So, ito ay may money detector pa, kaso hindi na gumagana. So, nabili ko lang dito sa Shopee. At saka yung una, talagang mag-aano tayo, mag-invest tayo ng Casio, <laughs> ganun, di ba? Casio, ganyan. <laughs> So, nakatingin lang ako kasi ko, ay, ngayon malaki na yung calculator ko kasi malaki na yung tindahan ko, mga ganon, di ba? Tapos sunod, syempre parang marami na tayong kinikwenta-kwenta, parang ah, lumalaki na yung tindahan natin, dumadami na yung mga paninda, so kailangan natin magkwenta-kwenta, mga percent, markup, mga ganon, di ba? Kita, <laughs> ano, di ba? So, ito, nag-ano na naman tayo ngayon ng mas malaking calculator, super calculator, di ba? Ngayon naman, Naging mini-mart na yung ating superstore, di ba? Nag-invest naman tayo nitong ating talagang super calculator with receipt na. So, <laughs> ayun na nabili. Ano yan, be? So, ayun nga. So, lahat ng bagay parang may binabagayan din. Halimbawa nga ito, nag, lumaki yung ating tindahan, no? Naging mini-mart. So, kailangan din natin babagay sa kanyang calculator. Kaya, pumili tayo ng super calculator na nabili natin sa National Bookstore, seven K plus, with resibo na. So, bagay na siya dito sa ating tindahan, o, di ba? <laughs> Kasi sino ba naman yung bibili mo na <laughs> nag-uumpisa ka pala sa pagtitinda, bibili ka agad ng super laki-laki. Siyempre, sa pag-angat ng iyong tindahan, sa paglaki ng negosyo mo, mag-umpisa ka talaga sa maliit. Gaya nito mga calculator na to. Umpisa ka sa cellphone, tapos ayan, lumaki ng konti, medyo lumaki, at lumaki na, at malaki-laki na. So, sooner or later, magkakaroon na tayo ng P O S, mga ganon. <laughs> Minamanifest natin yon. Pero, step by step, nandun pa rin tayo sa uh, step by step process, ganon. Ganon naman ang buhay, di ba? Hindi natin minamadali. Darating naman yan. Basta magtiwala ka lang at samahan mo lang din ng sipag at tiyaga. Ganon. Oo, di ba? <laughs> May hugot ako dito sa mga calculator natin, no? Na ano, kasi nga, di ba? Totoo naman, di ba? Sa buhay talaga natin, nag-umpisa lang talaga tayo sa negosyo natin, sa maliit. Hanggang na pinagtatrabahuan natin, pinagsisipagan, naniningkamo tayo na mapalago natin yung ating tindahan, lumalaki, dumadami. Kaya <laughs> dumadami din yung ating mga calculator, di ba? Lumalaki din siya. Ganun. Oo, di ba? <laughs> Uh, ayun lang no yung aking check ah, about dito sa ating mga calculator. Step by step. Tandaan mo yan, ha? Step by step. Ganun lang. Yung pag-unlad ng iyong negosyo, step by step. Diba? Okay, okay? So, bye-bye. Night love, love lang.